Hello guys, nag-classic nga pala kami ni Idol Shizu at sinama niya naman ang jowa niya. Naku, third wheel na naman ako dito.
Tataya lahat, hindi magtitipid. Gagawin ang dapat kong gawin. Alam ko na magagawa ko rin.
Ang ganda naman ng jowa mo, Shizu. Dahil sinama ni Shizu ang jowa niya, pakitaan natin yan ng top global Tamos. At dito guys, nagtamos ako at nagzilong naman si Shizu. Hindi pala ginamit ni Shizu ang kanyang Aldous dahil sa creation camp lang naman mang one hit ang Aldous niya.
Michael Jordan yung score.
Idol, baka may time ka pindutin ang follow button, malaking tulong na po sa akin yan, salamat.
Kaya ko si Idol, kaya yung tiyaga ko tina times 4. Lagi parang rifle. Huwag na huwag kang kakagat sa play. Iwas ka sa foul, huwag kang makampante. Ingat sa galaw, huwag puro atake. Aralin ang depensa. Minsan din depende yan kung paano ka puwersa. Minsan fake lang pagkain ng pasensya. Isa yan sa mga pangunahing diferensya. Nagtatambak ka na nung magabi, pero pag nakalamang ka na nakakabante. Sana kuha mo yung punto. Mula simula hanggang sa dulo. Dapat isagad mo yung laro mo. Dapat lagi nakatutok kada minuto. Para lalo maging icon. Gusto ko magaya ko si Idol. Malam Michael Jordan no ma-score. Kilalang magaling. Pagdating sa ring, balang araw maging icon. Gusto ko magaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Lagi parang rifle. Kasama na sa laro, natural lang madapa, natural lang matalisod, natural mabutata. Di ka dapat natitinag, di ka dapat mauga, di ka dapat nangihina, di nila pwede makita. Kung matalo ka na hanapin ko sa kamali, para malaman mo rin kung saan mo kailangan magbawi. Yung pinakamagaling na ikaw ba na palabasin? Dapat ay wala kang pagkakataon na palalpasin. Bawal malambot na binti, kailangan mo ang tindi. At sa sarili may bilib, sa may gustong marating. At patunayan sa marami kahit na paunti-unti na balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Malam Michael Jordan no ma-score. Kilalang magaling, pagdating sa ring, balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Lagi parang rifle. Para pa rin yung balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Malam Michael Jordan no ma-score. Kilalang magaling, pagdating sa ring, balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Lagi parang rifle.
Remix.